Ayan, hello po. Shout out po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hassa twenty-six T V. Ngayon po mayroon po tayong uh, reaksyonan po, no? Ayan. Uh, dito po sa isang uh, defender po ng Mikris. Ayan po. Shout out po sa ating lahat. Ayan, bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Kalingap Rab, at Miss Jack Matubang. At syempre po, shout out po sa ano po, sa ating uh, mga uh, sponsor sa Team Kalingap sa nagmamahal ng tunay. Shout out po sa Kalingap Strikers. Syempre po, shout out po sa aming uh, president sa Karipa, si Kuya Berador. Shout out po. At syempre po, ang aking the best reactor, shout out po kay Kuya Derek Noelsa. At syempre po, sa aming Kalingap Striker, shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Ito, makinig ka sa akin ha. Isa kang defender ng Mikris. Kung wala kang alam sa issue po namin ni Sangkay, huwag ka na makialam. Ha? Nakiki, nakikiano ka lang naman eh. Nakikisawsaw ka. Wrong pa ang iyong reaksyon. Hindi man yan, ha? Hindi man yan yung reaksyon na kung saan kami nagsagutan ni Sangkay. Kuha ka lang ng kuha ng video. Hindi yan. Simulaan mo kung saan nagsimula. Hindi yan kuha ka lang ng kuha. Tira ka lang ng tira. Ayusin mo ha. Papa Shyder T V. Ha? Wala kang ibang ginawa sa channel mo kung hindi puro kilig, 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 kilig dyan sa Mikris. Ha? Kung wala ka lang din naman pong alam sa issue namin ni Sangkay, huwag ka nang makisawsaw. Ha? Baka makakatikim ka sa akin ng hindi magandang salita. Mag-focus ka sa Mikris mo. Ha? At matuto kang magreaksyon. Puro kakilig, puro kakilig. Kalingap reactor ka, hindi ba? Ha? Magreaksyon ka ng iba kay hindi po puro Mikris na lang po yung kinokontent mo. Bawal yan. Ha? Ha, Papa Shyder T V? Ha? Bawal yan. Ha? Bawal yung ginagawa mo na panay ka na lang po halos inaraw-araw mo ang Mikris. Wala ka na, hindi ka na tumalon sa iba pong content. Ha? Ayusin mo ha, para hindi kita mapakialaman sa content mo kasi ako hindi ako nakikialam. Isang beses lang ako nakialam sa'yo dahil nakialam ka rin. Sawsawiro ka. Ha? Ang angas mo tignan pero pakialamero ka, chismosa kang animal ka ha? Hindi mo ako kilala, baka, ma- baka makakatikim ka sa akin higit pa. Ha? Pakialaman mo yung content mo. Huwag kang makialam sa mga kapwa mo, Kalingap Reactor. Kung wala ka lang naman pong alam, huwag kang makisawsaw, animal ka. Ha, Papa Shyder T V? Wala kang ibang ginawa kundi lab, ano, kilig, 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 nagputragis kang lalaki kang animal ka. Wala ka nang ibang ginawa ha. Wala ka nang ibang ginawa kung hindi po, puro na lang love team, love team ng Mikris ang gina-content mo, puro kilig. Hindi ka nga, hindi ka nga tumalo ng ibang ano eh, content eh. Ha?
Tingnan mo nga sa isang araw nakailang upload ka ng Mikres. Ha? Wala ka na po ba bang ibang alam kung reaksyonan kung hindi Mikres? Ang dami-dami, oh. Alam mo ba ang rules ng Kalingap? Ha? Sa isang linggo? Sa isang linggo, ilang beses lang tayo mag-upload sa love team? Ha? Dalawa lang sa isang linggo. Ha? Tapos, pakialaman mo pa, ka, pakialaman mo pa ako na hindi magkita pinapakailaman sa mga content mo? Ha? Wag ako, Papa Shyder, ha? Dahil hindi mo pa kilala bunganga ko. Baka makakatikim ka sa akin na mula, mula ulo hanggang paa na panginginsulto ko sa'yo. Hindi, ni minsan hindi sumagi sa isip ko nakikialam ako sa'yo. Ha? Kahit pa isaksak mo pa sa baga ang Mikres na dinidipin mo na wala kang ibang ginawa kundi magre-re-upload, mag-voice script, ha? I-upload, ha? Wala ka sarili pong reaction na talagang sarili mo. Wala kang ibang ginawa kung hindi po magre-re-upload, magbo-voice script gamit ang video ng Mikres. Oh. Yan po ba ay reactor? Ang reactor po ng Kalinga Palaban, hindi po puro love team ang ginagawa. Ha? Puro pakilig ng pakilig ng pakilig. Animal ka, ha? Huwag ako ang subukan mo, Papa Shyder, ha? T V. Huwag ako ang subukan mo. Makakatikim ka sa akin ng isang magandang pananalita galing sa mismo sa bunganga ko. Well, never. Ha? Well, never talaga ako nakialam sa content mo. Ha? Huwag kang makisawsaw kung hindi mo alam ang issue. Ha? Yung nireaksyonan mo. Mali yan eh. Hindi yan ang away namin eh. Yung ribata na po yan. Alamin mo. Reactor ka, hindi ba? Alamin mo kung saan ang nagsimula. Para maituwid mo at para maituro mo kung ano at ang saan ang mali at sino ang tama sa aming dalawa. Hindi yung sawsaw ka ng sawsaw na hindi naman po tama yung ginawa mo. Nagkalat ka lang na naman virus. Mali-mali pa. Ha? Ayusin mo, Papa Shyder. Ha? Dahil kakalad ka rin kita talaga sa social media di o sa ano talaga sa channel ko na puro ka lang kilig. Baka mai-report pa kita sa president ng Karipa na wala kang ibang ginawa kung hindi po, wala kang ang reaksyon ng sarili mong pagre-react eh. Ha? Yung reaction mo talaga ng sarili mo, puro ka lang re-upload, puro ka lang voice script gamit ang video po ng Mikres. Ha? Ayusin mo, wag ako, wag mo ako subukan.
Ha? Baka magka, baka magkasubukan tayong dalawa. Never akong nakialam sa mga content mo. Kaya kung maaari lang, huwag mo kaming pakialaman. Kaya kung gusto mong makisawsaw sa isyo, alamin mo kung saan ang punot dulo, kung bakit kami nagkakaganito, nagkakaganyan, at itama mo. Punyeta ka. Ha? Nakakainit ka ng ulo ah. Ayos-ayusin mo ha. Sumawsaw ka lang naman, ayusin mo. Hindi magkalat ka lang ng virus na mali-mali pa. Wala akong pakialam sa content mo, pero dapat, ha? Makisawsaw ka lang naman, panoorin mo ang bawat isa. Hindi naman yan ang ano mo ah. Hindi yan ang yung content mo, mali naman yan eh. Hindi yan ang simula eh. Yung pangtapos na yan, kung paano kami nagmurahan. Ayan o, hanggang dito na lang po. Shout out po sa ating lahat. God bless.